Ay, madayon na hambong mandong ng adlaw kamayong ang tanan mga kabisliganon. Adi, uh, adi doon si Richard Montilla, ang ating uh, ako kuan, amigo sa Bislig Kabats ko. Shout out sa mga mga Bisliganon, mga lumon ko nga na mga gwapo gwapa. Ah, di ba? Iya nga tong pinakagwapo sa Bislig.
Buyag.
Puro yab-uyag ko no saan. Di ka nato ni pagwapuhan samot kay mauli damon sa Bislig. Shout out sa ka, sa kanyang sa kanyang page uh, mga kadagsa. Paki-support naman sa kanyang page si Richard Montilla.
Duha sa ko, duha usa ka.
Ah, makikita mo mamaya i-ano ko yan. Ipa-plus ko sa video. Yun. Tasa.
Salamat sa Diyos.
Try daw siya mag, uh, magupit ng mga barbero sa uh, Cebu. Oh, dinayo talaga ko niya mga kadagsa. From Bislig City, City po ito, na isang uh, legit na vlogger.
Green man.
Sa mga followers.
Oh, isang legit to, mga idol.
Ay, bula. Ha?
Ayun, galing po ito Bislig bukas, uuwi na po ito bukas. Kaya ayun, uh, sinamantala niya na habang nandito siya sa Cebu, hinanap talaga po niya para magpapagupit daw sa akin. Kaya ayun, ibigay natin sa kanya ang gustong galing natin. Kasi minsan lang po ito dumating dito. Nako, kay, bab, kailan kaya ito babalik? Siguro, magdaan pa siguro ng ilang taon. Dadaan ng ilang taon. Ayun, stop na to. Yun mga kadagsa, ah, tapos na ang gupit ni uh, Richard Montilla from Bislig City. Ito na ang ano, finished product mga kadagsa. Ito, tapos na oh. Nagpapapugi na siya oh. Oh. Okay. Ay, advance happy uh, happy pista sa Bislig City. Ah, uh, so soon baka makapunta tayo diyan. Ah, uh, di lang tayo mag ano, di lang ko magsaad. Kuya, sige Tagalog ay. Magkakamayo na lang ko.
Oo, gani kay request na kamayuhan na lang na.
Oh.
Ya kay ang mga viewers kay mga Tagalog man.
Kam Hmm. Para man gud makasabot sa tanan gud, amo lagi ah. Shout out sa mga followers, solid followers ko sa Bislig City. Nandito si Richard Montilla, taga kababayan natin sa Bislig.
Kumayo pa.
Nagpapagupit, nagpapapugi. Yun. Thank you, thank you for watching. Bye-bye. See you next upload. Bye-bye, Bisliganon. Love you all.